Mga kaibigan, isang magandang araw sa ating lahat. Isang mayamang araw at mapayapang pagpunta natin sa ating trabaho, no? Mga kaibigan, isang mabuting paglaan ng Diyos para sa atin sa mundong ito na kanyang ibinigay sa atin yung mga pag-iingat at pagliligtas na para sa ating lahat, mga kaibigan, sa maraming panahon. Our topic today, mga kaibigan, is all about may nagtanong, no? It's all about tanong na naman ito na sasagutin natin ng diretsuhan. As far as the knowledge is concerned, mga kaibigan, na ang confidential fund ay nililiquidate ba yan? In public view, hindi natin makikita yan na nililiquidate yan, ha, mga kaibigan. Let the Congress na magpasa ng batas para sa to disclose the confidential fund na liquidation. But mga kaibigan, according to my research, according to some of our information na nakukuha, mga kaibigan, ang confidential fund, hindi totoo na hindi nililiquidate ng COA yan. Yan ay nililiquidate sa pamagitan ng presidente at taga-COA. But we do not like to disclose in public, no? Hindi na ipapakita sa publiko. Kaya galit ang mga NPA, galit ang mga kakaliwang grupo at mga sindikato sa bansa na kung saan yan daw ay kinukunan ng mga kurap. So lahat naman siguro, wala namang matitinong tao sa mundong ito. But we focus on that kinds of questions na kailangan natin sagutin. Totoo ba? Hindi totoo yan na walang liquidation. May liquidation yan. But in order for us to disclose in the public, then let the Congress to pass the law na i-disclose yan. Kailangan makikita ng publiko. So yan ho, mga kaibigan. Maraming maraming salamat.